Sinampahan ng Kapuso singer-actress na si Rita Daniela ang kanyang kapwa-aktor sa Widow's War na si Archie Alemania dahil di umano sa pambabastos ni Archie sa kanya. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa kasong isinampa ni Rita Daniela kay Archie Alemania dahil sa pambabastos sa kanya. Sa Office of the Prosecutor ng Bacoor City, formal na isinumite ni Rita ang reklamo noong Miyerkules ng umaga, October thirty, twenty twenty-four. Sa Bacoor nakatira si Rita kaya doon siya nagsampa ng reklamo. Magkasama sina Rita at Archie sa Kapuso primetime series na Widow's War, subalit hindi na bahagi si Archie ng cast ng palabas sa kasalukuyan. Ayon sa complaint affidavit na inihain ni Rita, naganap umano ang pambabastos sa kanya ni Archie sa isang Thanksgiving party na ginanap sa tahanan ng Kapuso actress na si Bea Alonzo sa Quezon City. Ayon pa kay Rita, hindi na sana siya dadalo sa naturang salo-salo dahil may kailangan siyang asikasuhin. Inihatid niya ang kanyang ina sa ospital bago ang party. Subalit, hindi raw siya makatanggi sa paanyaya ni Bea, kaya nagdesisyon siyang dumalo kahit paabala siya sa ilang gawain. Dahil nagmula pa siya sa taping ng All Out Sundays, nakarating lamang siya kina Bea pasado alas dose ng hating gabi noong September nine, araw ng Lunes. Sa pahayag ni Rita, inilarawan niya na halatang lasing na si Archie pagdating niya sa nasabing party. Ayon sa kanya, hindi pa man siya gaanong nakakapag-relax sa party ay agad siyang nilapitan ni Archie at nagbigay ng hindi kanais-nais na komento. Sinabi raw ni Archie ang mga salitang, "Nako Rita, huwag ka lumapit sa akin. Napaka F C K B L E mo tonight, ah." Dahil dito, labis nang hindi naging komportable si Rita sa presensya ni Archie. Nang mag-request daw si Bea na makipag-duet si Rita kasama ang co-actor na si Royce Cabrera, pumayag siya at kumanta sila ng sabay. Habang kumakanta, biglang sumigaw si Archie ng, "Brad, tirahin mo na yan! Royce, tirahin mo na yan." Hindi na lang daw ito pinansin ni Rita dahil sa tingin niya ay dala lang ito ng kalasingan ng aktor. Nakaramdam na rin daw si Bea ng pagkadismaya at sinita si Archie sa kanyang mga sinasabi at kilos. Ayon pa rin sa affidavit na isinumite ni Rita, mas matindi pa raw ang nangyari sa pagitan nila ni Archie na mag-alok ito na ihatid siya pauwi sa Bacoor. Bandang two thirty na madaling araw noong September nine, nag-book na si Rita ng Grab car para makauwi na matapos ang party. Habang hinihintay niya ang Grab car, kasama niya si Miss Regine Alba, ang Senior Program Manager ng Widow's War, para masiguro ang kanyang kaligtasan sa pag-uwi. Habang naghihintay sila, biglang huminto sa harap nila ang isang puting S U V at laking gulat ni Rita na makitang si Archie ang nasa loob ng sasakyan. Binaba ni Archie ang bintana at sinabing siya na maghahatid kay Rita sa bahay. Nung una ay nagdadalawang isip daw si Rita at tinanggihan ang offer ni Archie. Ngunit nagpumilit ito at sinabing, "Ano ka ba? Sobrang late na. Ma-R A P E ka pa ng Grab driver. I-cancel mo na yan."
Dahil dito, naisip ni Rita na baka nagbalik na sa pagiging responsable at parang kuya si Archie at baka ito na ang ligtas na opsyon para sa kanyang pag-uwi. Kaya pinili niyang sumakay sa sasakyan ng aktor at kinansela ang kanyang Grab booking. Ayon sa affidavit ni Rita na nasa loob na raw siya ng sasakyan ni Archie, nagsimula na ito magpakita ng hindi kanais-nais na kilos. Habang tinatahak nila ang Cavitex pauwi, bigla na lamang daw siyang hinawakan ni Archie sa lieg at balikat. Sinubukan niya itong iwasan subalit nagpatuloy pa rin umano ito. Ang pinakamasamang nangyari ayon kay Rita ay nang makarating na sila sa tapat ng kanyang bahay. Bago siya bumaba ng sasakyan, humingi si Archie ng halik, subalit tumanggi si Rita. Sa kabila ng kanyang pagtanggi, pilit pa rin daw siyang hinalikan ng aktor sa pamamagitan ng paghawak sa kanyang ulo. Nakaramdam umano si Rita ng matinding takot at paglabag sa kanyang pagkatao, kaya't pilit niyang itinulak si Archie habang sumisigaw at pinatitigil ito. Labis na kinilabutan si Rita nang marinig na bumulong si Archie ng pabuking naman, sige na. Hindi pa umalis si Archie sa tapat ng bahay ni Rita, kaya napilitan siyang mag-text na kay Archie at sinabihan itong umalis na dahil nakakagambala na sa mga kapitbahay at tumatahol na ang mga aso. Kinabukasan September ten, bandang hapon, nag-text si Archie kay Rita upang mag-sorry sa kanyang ginawa at sinabing lasing lang daw siya noong mga oras na yon. Nagdesisyon si Rita na iulat ang insidente sa G M A Management at humiling na alisin si Archie sa kanilang programa na Widow's War dahil hindi na siya komportableng makatrabaho si Archie dala ng trauma na idinulot ng pangyayari. Kasama sa isinumiteng affidavit ni Rita ang mga ebidensya tulad ng mga missed calls mula kay Archie at ang text message nito na humihingi ng paumanhin.